Guys, so share ko lang po no kung paano natin makita ang restrict nating mga friend natin sa Facebook. So, tuturo ko sa inyo kung paano hanapin ang na-restrict natin. So, ngayon, nandito na tayo sa ating Messenger. So, example ay magre-restrict muna tayo ng friend natin. So, example dito. Restrict muna natin. So, ayan. So, hahanapin natin ngayon kung saan nga ba napunta ang restrict na natin. So, dito sa taas, press natin itong linya na tatlo. Tapos, dito na tayo. Itong may gear, or ayan, settings yan. Press natin yan. Tapos, hanapin natin dito ang privacy and safety. So, press natin yan. So, ayan, makikita natin, dito na tayo sa privacy and safety. So, hanapin natin dito ang restricted account. So, ayan. Press natin ito. So, ayan ang makikita natin mga restrict natin na mga tao. So, ayan. Kung gusto mo nga ibalik, so, press mo lang. Ayan, makita mo. Tapos, i-unrestrict mo lang. Ayan. Example lang to guys. So, ayan, ang iba ay, ayan, ang restrict natin. So, ganun lang din. Kung gusto natin ibalik, kuha lang tayo doon. Mag-message lang tayo. So, ayan. Ganun lang kasimple. Sana nakatulong sa inyo ang video ko na to.